Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid namin panibagong aral naman ang tatalakay natin ngayon. Ito ay ang tungkol sa mga alituntunin ng sala para sa isang uh, taong uh, naglalakbay at uh, ito yung uh, sinasabi nilang al-qasr wal-jama ang uh, pagpapaikli at ang uh, pag-isa sa dalawang sala unang-una ang ibig sabihin ng uh, pagpapaikli ay yung uh, mga sala na binubuo ng apat na raka ay ginagawang uh, dalawang raka na lamang kaya tutunghayan muna natin dito ang mga patunay nito sa Quran at uh, sa Sunnah at ayon sa pinagkaisa ng mga scholar tungkol sa pagiging lehitimo nito. Matutunghayan natin sa banal na Quran na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sabi niya Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junah an taqsuru min as-salah in khiftum ay yefti na kafaru. na ang ibig sabihin nito, at uh, kung kayo ay naglalakbay sa kalupaan, hindi masama sa inyo na inyong uh, paikliin ang sala, kung nangangamba kayong uh, lusubin at mapuksa ng mga yaong uh, hindi sumasampalataya. Sa sinabi niyang uh, hindi masama sa inyo ang pagpapaikli, ito yung uh, bilang patunay na maging sa banal na Quran ay nakasaad ang tungkol sa pagpapaikli sa salah kapag ka ay nasa paglalakbay. At uh, tungkol naman sa sunna ng Propeta Sallam, matutungayan natin dito ang uh, na naisalaysay ni Ya'ala ibn Umayyah. Sinabi niya nga, Kultu li Umar ibn al-Khattab, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, in khiftum an yaftinakum ul-ladhina kafaru, amin al nas, kala, عجبت مما عجبت من فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبل صدقته شنبني يعلى بن أمية كي عمر بن الخطاب ang tungko sa talatang nabanggit kanina na ang nakasaad doon ay uh, kapag ka ang kalagayan ng mga Muslim ay may pangamba sa mga hindi sumasampalataya pero nga sa panahon na yaon ay uh, naging mapanatag na ang kalagayan ng mga muslim. Kaya ang nasabi ni Omar, ako'y nagtataka rin sa tulad ng nangyayari sa iyo. Kaya ang sabi ni ala tinanong ko ang sugo ng Allah Wasallam ang tungkol dito. Kaya uh, siya ay nagsabi, ito ay isang uh, kawanggawa na ipinagkaloob eh, ng Allah sa inyo. Kaya tanggapin niyo ang kanyang kawanggawa. Isang pagpapaluwag para sa mga sumasampalataya na kung saan ang mga sala na binubuo ng apat na ah ay ginagawa na lamang na dalawang rakah. Ah. Matutungayan din natin dito ang uh, naiulat at uh, sinabi ni Ibn Umar radiyallahu anhuma sumakan nila nawa ang kaluguran ng Allah. Sinabi niyang uh, sahibtun nabiya sallallahu alayhi sallam fakana la yajidu fis safar ala rakatin. Nakasama ko ang propeta sa salam at siya ay hindi nagdadagdag sa dalawang raka sa paglalakbay. Ibig sabihin, dalawang raka ang isinasagawa sa mga salang binubo ng apat na raka. At uh, gayon din naman, si Abu Bakar, si Omar, si Uthman ay ginagawa nila ang mga katulad nito na siyang nga uh, nakita nila at napatunayan sa propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya maliwanag na ang pagpapaikli at ang pag-isa ng sala ay talagang ito ay uh, pinagkaisaan ng sambayan ng Muslim sa pagiging lehitimo nito. Ang tungkol naman sa hatol nito, ito ba'y obligado o hindi o ito ba'y isang mabuting gawain? Sa totoo, nagkakaiba ang opinyon ng mga scholar tungkol sa hatol na naugnay sa paglalakbay. Kaya may nagsasabi sa kanila na obligado obligadong uh, magpaikli ang isang taong naglalakbay sa kanyang pagsasala. At ang sino mang kinumplito ito ay nagkakasala. Samantala naman ang mga ilan sa kanila ay nagsasabi na ito ay paluwag. Kaya malayang magsagawa ang isang nalalakbay na ito ay uh, gawing dalawang raka o maaari din naman gawing apat na raka. Kaya nasa tao na uh, kung alin ang mas magaan para sa kanya. Subalit kung sakaling may gumagawa na kinukompleto ang sala, kahit pa man siya na sa paglalakbay, hindi natin pwedeng pagbawalan, pintasan, at gayon din naman yung nagpapaykli kahit pa man ang kalagayan ng kanyang paglalakbay ay may kagaanan, kung sakaling siya ay nagpapaykli at pinapagsama ang sala, hindi natin dapat pinipintasan o sinusuway. Ang susunod natin tatalakayin dito ay ang tungkol sa agwat o layo na kung saan ay kinakailangan uh, ng magpaikli ng sala. Gaano ba kalayo o agwat upang ang isang naglalakbay ay may karapatan ng magpaikli at pagsamahin ang dalawang salah. Ito rin ay isa rin sa mga usaping uh, pinagkakaibaan ng opinyon ng mga eskolar sa dahilang maging ang banal na Quran at ang propeta sa sallam ay hindi tinakdaan ang agwat at distansya kung bakit may kanya-kanyang opinyon ang mga scholar. Meron sa kanilang nagsasabing nga kapag kang agwat o ang layo na nilalakbay ng tao ay umabot ng 83 na kilometer, sa ganitong agwat ay maari nang magpaikli ang isang taong naglalakbay. Samantala naman ang mga iba na scholar ay dito nila ibinatay ayon sa nakagawian ng tao. Nangibig na sabihin ng uh, nakagawian ng tao, pagka ito ay masasabing paglalakbay, edi paglalakbay nga. At kung uh, hindi naman ito masasabing paglalakbay, hindi natin maituturing na ito ay paglalakbay. Halimbawa, kapag ang isang tao ay may pupuntahan na isang lugar, pagka ayon sa nakagawian ng mga tao ay masasabi nilang ito ay paglalakbay, edi maituturing siyang paglalakbay. Subalit kung ito naman ay hindi paglalakbay, hindi natin siya maituturing na paglalakbay. Ayon kay Anas ibn Malik, radiyallahu an, sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah, kanan nabiyo sallallahu alayhi sallam, ida kharaja thalathat amyal a farasakh, kasar salah wa ka Nakaugalian ng propeta sallallahu alayhi sallam na kapag ka siya'y lumalabas, na umabot ng tatlong milya, kanyang pinapaiksi ang salah at siya'y nagsasala ng dalawang rakah. Ayon sa sinabi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kahabagan nawa siya ng Allah, ito ang pinakamalapit sa tama na kung ano yung nakagawian ng tao, kung ito ba ay uh, maituturing na paglalakbay at hindi maituturing, yun ang pinakatumpak na dapat nating pagsanggunian. Ang isusunod natin tatalakin dito ay ang uh, oras o araw. Ilang araw ba upang ang isang naglalakbay ay uh, Maari na siyang magpaikli at pagsamahin ang kanyang sala. Tulad din ng uh, sa una, dito ay nagkakaiba ang scholar sa pagbibigay ng kanila mga opinyon. Meron sa kanila na kapag ka humigit ng apat na araw, ay kinakailangan niyang uh, magkumpleto. Nang ibig sabihin, kapag ka ang kanyang itinigil sa isang lugar na kanyang pinuntahan dahil sa paglalakbay, ay hanggang apat na araw lamang Halimbawa, maaaring sabihin natin, isang araw lang siya, o di kaya dalawang araw, o di kaya tatlong araw, o di kaya apat na araw, sa bilang ng mga araw na ito, malaya siyang magpaikli ng kanyang sala. Pero pagkahumigit ng apat na araw, ang kanyang pagtigil sa isang lugar na kanyang pinuntahan, kinakailangan niyang kumplituhin ang mga raka ng sala na kung saan ito ay binubuo ng tiga-apat na raka. May mga iba pang mga opinyon ng mga scholar na nagpapaliwanag tungkol dito na sinasabi nilang kapag ka ang tao ay walang katiyakang tumigil sa isang lugar may mga tao na pumupunta sa isang lugar pero wala silang katiyakan kung ilang araw sila titigil sa sa lugar na iyon halimbawa may mga taong nilalakad ang kanilang mga transaction at walang katiyakan kung hindi nila batid kung ilang araw sila titigil sa lugar na iyon. Ayon sa mga eskolar, kapag ka ang tao ay uh, walang katiyakan sa pagtigil sa isang lugar, malaya siyang magpaikli at pagsamay ng sala. Kahit maabuti nito ng ilang linggo, ilang buwan, maaari din natin sabihin kahit isang taon, kapag ka walang katiyakan. Pero sinabi natin, kapag ka natitiyak niya ang pagtigil niya sa isang lugar na humigit sa apat na araw, kailangan niyang kumplituhin yung salah na apat na raka. Samantala, kung isang araw lang, o di kaya dalawang araw lang, o di kaya tatlong araw hanggang sa umabot sa apat na araw, ang ititigil niya. At yun ay may katiyakan na sa gayong araw lang siya titigil, kailangan niyang magpaikli. O maaari siyang magpaikli at pagsamahin ang dalawang salah. Ngayon, ang susunod naman nating uh, ipaliwanag dito ay ang tungko sa mga kondisyon ng pagpapaikli. Ano nga ba ang mga kondisyon upang Mari na tayong nga uh, magpaikli at pagsamahin yung sala habang tayo ay uh, nasa paglalakbay. Na kung saan ang mga sala na binubuo ng apat na raka, ay gagawin na lang nating uh, dalawang raka at uh, natin itong mga sumusunod. Una, kapag ang paglalakbay ay ipinapahintulot. Nang ibig sabihin nito, hindi kasamaan. Dahil ayon sa mga ibang mga eskolar, kung ang paglalakbay ng isang tao ay dahil sa kasamaan, wala siyang karapatang magpaikli at pagsamay ng sala dahil sa masamang sa niya. Kaya kinakailangan malinis ang kanyang paglalakbay tulad ng paglalakbay sa omra o sa pagbisita sa kamag-anak sa ibang lugar o maaring pagbisita sa ilang lugar na walang masamang hangarin kundi para lang magsaya. Ito ang sinasabi dito na paglalakbay na ipinahintulot. Pangalawa, kinakailangan nakatakda yung lugar na kanyang pupuntahan. May tao na walang takda kung saan siya tumutungo, basta siya palipat-lipat lang ng ganun, kinakailangan nakatakda yung uh, lugar na kanyang pupuntahan upang siya ay mapabilang sa sinasabing paglalakbay. Ikatlo, yung sala na binubuo ng apat na raka dahil yung sala na binubuo ng dalawa o di kaya binubuo ng tatlo, hindi napapaikli Ang pinapaikli, yung mga sala na binubuo ng apat na raka. Ikaapat, kinakailangan umabot sa tinakdaang distansya o agwat. Tulad ng sinabi natin kanina, ayon sa mga ibang scholar, na 83 na kilometer. Kapag bumaba pa doon, wala siyang karapatan na magpaikli ayon sa ilang mga opinyon ng mga scholar. Panglima, kailangan niyang isa puso ang pagpapaikli sa tuwing magsasagawa siya ng sala bago magtahbir at takbiratul haram Ikaanim kina kailangan siya ay mahiwalay na sa mga tahanan ng kanyang uh, lugar nang ibig sabihin nito ay uh, kinakailangan mapalayo na siya malayo na siya sa kanyang lugar na pinagmulan dito maaari na siyang magpaikli at uh, ikapito kinakailangan uh, hindi siya makapagtakda ng pagtigil ng higit sa apat na araw dahil kung siya makapag-isip na titigil siya ng higit sa apat na araw, hindi siya maaaring magpaikli tulad ng sinabi natin kanina. Ito ang siya mga ilan sa mga kondisyon ng pagpapaikli na kung saan may karapatan ng tao na magpaikli at pagsamahin ng sala. Ang susunod natin nga tatalakayin dito ay ang lugar kung saan siya ay magsisimulang magpaikli. Nangabig sabihin nito ang tao ba kung kailan naisip niya at naisapuso niyang maglalakbay siya, maaari na ba siyang magpaikli at pagsamayan ng sala kahit nasa bahay pa lang siya o sa, nasa lugar na kanyang kinaroonan, hindi pa siya nakakalis sa kanyang lugar na pinanggagalingan? Ito naman ang isusunod nating ipapaliwanag dito. Nabanggit din natin kanina yung tungkol sa kapagka ang tao ay malayo na sa kanyang lugar. Ang ibig sabihin, kapagka siya ay nakaalis na, sa kanyang lugar na pinanggalingan, dito ay maa maaari na siyang magpaikli at pagsamay ng sala. Sa madaling sabi, ay uh, wala pang kalayang magpaikli at pagsamay ng sala ng taong naglalakbay habang siya hindi pa nakakaalis sa kanyang tahanan o sa lugar na kanyang uh, pinanggagalingan. Ayon sa nayulat ni Anas, radiyallahu an, sumakanyan nawang ang kaluguran ng Allah, kala, Sallaytu adh-dhuhra ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam bil Madinah arba'an wa sallaytu ma'ahu al-asr bi Dhil-Hulayfa rak'atayn. Nang ibig sabihin ng naiulat ni Anas, sinabi niya, nagsala ako ng duhor kasama ng sugo ng Allah sa alayhi sa Madina ng apat na raka. Subalit, nagsala kami ng asar sa Dhil-Hulayfa nang 2 raka. Nang ibig sabihin, wala na sila doon sa Madina, Nakalis na sa lugar na kanilang pinanggalingan. At uh, samantala ang propeta sallallahu alaihi wasallam ayon din sa mga bilang pansuporta dito sa naiulat natin ay hindi nagpapaikli ng kanyang sala sa kanyang paglalakbay maliban kapag ka siya ay nakaalis na, nakalabas na sa lugar na kanyang pinanggagalingan. Ayon sa mga ibang scholar ay uh, kapag ka hindi na nakikita yung mga kabahayan sa layo ng naabot na ng tao sa kanyang paglalakbay, wala na siya nakikita sa mga kabahayan ng kanyang lugar, dito maaari nang magpaikli at pagsamahin ang sala. Ano naman ang sala na kailangang uh, paikliin? At hanggang saan ba ang pagpapaikli? Ilang raka? Inuulit lang natin ito upang lalo pang maging malinaw. Sinabi natin kanina, ay ang pinapaikli na sala ay yung mga sala na binubuo ng apat na raka. At ito ay ang sala sa Dohor, at ang sala sa Asar, at ang sala sa Asia. Ito ay pinagkaisaan ng mga scholar sa makatuwid ان معارف عن صلاة الفجر صلاة. المغرب لحديث عائشة رضي الله عنها فرد صلاة السفر والحضر ركعتين ركعتين. فلما أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة زيد في صلاة الحضر ركعتان ركعتان وتركت صلاة الفجر لطول القراءة وصلاة المغرب لأنها وتر النهار. عين مثلا يقول عائشة Sumakanya so, nawa ang kaluguran ng Allah. Itinakda ang sala sa paglalakbay at gayon din sa hindi paglalakbay ng tigda dalawang raka. Ibig sabihin, maging antay na sa paglalakbay o hindi naglalakbay, tigda dalawang raka. Subalit nang nadistino na ang sugo ng Allah sa sa Madina, dinagdagan yung sala sa lugar, ibig sabihin sa hindi paglalakbay ng tigda dalawa na raka. At nanatili ang sala sa fajar ng dalawa dahil nga sa haba ng mga binabasa rito at ang uh, nanatili ang sala sa Maghrib ng tatlo dahil ito ang winter sa araw o sa umaga. Ang isusunod natin tatalakayin dito ay yung tungkol sa pag-isa ng sala. Kanina tinalakay natin, pinapaikli. Yung apat na raka, pinapaikli. Ginagawang dalawa. Ngayon naman, ito naman pinapagsama. Ang ibig sabihin na pinapagsama yung dalawang sala ay isinasagawa sa oras ng isa sa kanila. At kapag ito ay sa oras na una, ito tinatawag na jam takdim, unang pagsama. At kapag naman ito ay isinagawa sa oras sa huli, tinatawag naman itong jama taakhir, ang pag-isa na sa huli. Kaya tulad na sinabi natin o nabanggit natin kanina, ang sala na maaring Pagsamahin ay ang duhor at ang asar, ang magrib at saka ang isya. Ito yung pwedeng pagsamahin. Sa madaling sabi, yung fajr mananatili sa oras niya. Hindi pwedeng isama sa sala sa araw, hindi pwedeng isama sa sala sa gabi. Mananatili siya sa oras niya. Samantala, itong duhor at asar, ito yung dalawang sala na pwedeng pagsamahin. At yung magrib at saka ang isya, sila yung pwedeng pagsamahin. Sa makatwid, ang asar at magreb hindi pwedeng pagsamahin dahil hindi sila ang magkasama. Ngayon, ang duhor at ang asar maaring isagawa sa oras ng duhor, tigda dalawang raka, o di kaya maaring isagawa sa oras ng asar, tigda dalawa. Kapag kay sinagawa sa oras ng duhor, ito ang tinatawag na jama takdim. At kapag ang dalawang ito ay sasagawa sa oras ng asar, ito ay tinatawag na jama takhir. Gayon din naman yung magrib at saka esya ang Maghrib, nabanggit natin kanina, mananatiling tatlo, hindi siya napapaikli dahil ito ang witer sa umaga. Samantala yung Aisha ay napapaikli, nagiging dalawa. Kapag kayo sinagawa ang dalawang ito sa oras ng Maghrib, yun yung sinasabi natin jama jam, takdim, at kapag kayo ang dalawang ito sa oras ng Aisha, ito naman sinasabi natin jama takhir. At ang uh, pagsama ng mga salana ito ay napagkaisaan ng mga scholar. Ang uh, pinakahuling uh, tatalakay natin dito sa aral tungko sa pagpapaykli ay ang tungko sa mga kadahilanan ng pagsama. Yung kanina, mga kadahilanan ng pagpapaykli. Ito naman ay uh, tungko sa mga kadahilanan ng uh, pagsama ng dalawang sala. May mga kalagayan na uh, kung saan na uh, ipinaintulot na pagsamahin ang dalawang sala, tulad ng sinabi natin kanina, ang sala sa duhor at asar at ang maghrib at ang isya. Una ang uh, unang dahilan ay ang paglalakbay at uh, nabanggit natin ang bilang patunay nito sa banal na Quran na binanggit natin kanina sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junah an taqsuru minas sala in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru Sinabi dito na kapag kayo ay nasa paglalakbay, ay wala kayong kasalanan o hindi masama sa inyo na kayo ay magpaikli. At uh, kasama na doon yung sinasabi dito na pagsamahin kapag ka ang tao ay nasa paglalakbay. Pangalawa, yung malakas na ulan. Kapag ka malakas ang ulan, ang hangin, maaring pagsamahin ang sala. Pero dito, kapag hindi nasa paglalakbay, Nasa lugar, lugar, nakadistino, hindi pinapaikling sala, Pero pwedeng pagsamahin. Halimbawa, yung duhor at saka yung asar, pwedeng pagsamahin. Apat yung duhor, apat yung asar. Pinapagsama, hindi pinapaikli kapag hindi naglalakbay. Gayon din yung magrib at saka isya, pinapagsama yung dalawang sala, pero kadalasan nito ay ang nangyanyari yung nauuna talaga o isinasagawa sa oras ng unang sala. Nang ibig sabihin, halimbawa sa duhor at asar, kadalasan nangyayari sa oras ng duhur isinasagawa yung pagsama ng dalawang sala. O di kaya sa Maghrib at Esya, kadalasan ay uh, isinasagawa sa oras ng Maghrib. Bali yung Maghrib, tatlong raka, yung Esya, apat na raka, dahil nga sa lakas ng ulan, e sa mga Muslim na maaaring na pagsamahin yung dalawang sala, pero hindi pinapaikli. Pangatlo, yung nga uh, may karamdaman. Ang tao, pag may karamdaman, hindi siya magpapaykle pero pwedeng pagsamahin. Pagsamahin niya yung tulad ng sinabi natin kanina, yung duhor at ang asar, pero tiga na raka, at saka yung magrib, isha, pwedeng pagsamahin. Pero katulad ng nai-paliwanag natin kanina, tatlong raka yung magrib at uh, apat na raka yung isha At uh, ganun din pagka, alimbawa, yung may kinatatakutan ng tao, natatakot siya sa mga ibang uh, kalagayan. Alimbawa, kung ano mga katanggatanggap na dahilan dahil sa pagkaabala o mga maari mga ang dahilan ay uh, may karapatan siyang uh, lumiban sa Juma o may pinang pangambahan sa sarili sa kanyang kalusugan ito sinasabi natin na maari niyang pag-isahin yung dalawang sala at ang ilan pa dito ay ang pagtigil sa arpa ito ay sa uh, panahon ng Hajj ang mga nagsasagawa ng Hajj ay pina uh, pinapagsama ang sala sa Arapah pero dahil nga sila ay nasa paglalakbay, pinapagsama at pinapaiksi. Ganon din yung habang sila ay nasa Musidalifa, pinapagsama at pinapaiksi. Yung dapat paiksihin dahil yung Maghrib at saka yung Fajr hindi pinapaiksi. Ito ang uh, kabuuan ng aral natin sa ngayon na ating tunghayan sa aral natin ngayon ang tungko sa mga alituntunin sa pagdarasal ng isang naglalakbay. At uh, hanggang dito na lamang, sa susunod ay tatalakay tayo ng panibagong aralaman. Wassalamualaikum. ورحمه الله وبركاته